Ito mga kabrad, yung iba nadilig na natin. Ito yung Madre de Agua. Ayan. Kaya naman ito mga kabrad. Pag yan ay nagsitubuan yan, hanggang doon yan. Doon, sa dulo doon. Tapos hanggang din doon sa dulo. Ano to? Mga kabrad, isang napakagandang hapon muli sa ating lahat mga kabrad. At kagagaling lang po namin ni Joel sa trabaho. Medyo malayo-layo mga kabrad yung aming nilalakbay ni Joel kaysa sa nung dati. Ngayon, ang mula doon sa site hanggang dito, inabot kami na siguro thirty minutes ang takbo. Kaya medyo malayo-layo. So ito ngayon na magpapakain na si Joel ng ating mga alaga. Ayan. So ito na naman yung timpla natin na, na page. Tatlong, ano, well, dalawat kalahati. O, dalawat kalahating page. Tapos ilan yung taho mo? Ano, sa apat. Tatlot kalahating page, apat na na takal ng sapal ng taho. Ayan mga kabrad. Yan ang timpla ni Joel. Tapos tingnan natin mga kabrad yung ating mga alaga. Siyempre double check natin una itong si si Crown. Kumusta? Ayan, malulusog yung kanyang mga anak, oh. Ayan na ni Joel. So ngayon, ikutan muna natin yung ano?
Oh, hindi gumana.
Ano, gagana, nagana. Check lang na natin yung ating ah hukay mga kabrad. Ayan. Ah, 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 ah. So ito yung ginawa ni Joel na tanim ng Madre de Agua. Ayan. Dito kasi mga kabrad, uh, pinahukay na natin yung Poso Negro. Dito sa baba. Dito kasi medyo pababa dito eh. Ayan.
So ito. Ito na yung ating Poso Negro pinahuhukay, kebe. Ayan. Medyo malalim na. Halong! Gandang hapon. Kape tayo doon. Kape. Kamusta yung uling niyo? Okay na? Ngayon lang ako nakakita ng uling. Tingnan niya natin yung uling mo. Ano? <laughs> Kasi si Kalolong, ating kaibigan dito sa uh, Itungol.
Bumaba na eh.
Titingnan namin yung uling. Ah, Jel, kamusta ang uling natin? <laughs> Ganyan pala pag... Ngayon lang ako nakakita ng uling talaga. Ah, an...
Ano na? Kainin na lang yan.
Ito uling mga kabrad. Paano nalalaman luto na yung ano niyan?
Basta bumaba na siya.
Ah, bumaba na.
Di ba kapon na?
Oh, mataas to kahapon eh.
Dito.
Hmm. Ito yung uling.
Halos kalahati.
Ito mas maano rin pala, mabusisi rin yung pag-uuling, no?
Oo. Mahirap din talaga trabahuin.
Oo.
Kapag ganyan na, yun na yan. Nag-harvest ka na. Pagluto na sa.
Magkano isang sako ngayon, Kalolong, na ano?
Tatlong daan lang kuha dito sa loob eh.
Tatlong daan, tapos papalo mo ng four hundred sa labas. Pag tinarya mo yon,
Hindi. Oo, pag sila magbinta, mga ganun na yun.
oo, four hundred na, oo.
four hundred. Minsan, four fifty pa nga pag ano eh.
Depende sa tarya. Merong mahal nga eh, di ba?
Hmm. Siyempre, tutubo na rin sila eh.
Oo, malaki na tubo rin.
Kasi pag ano na yan, ang three hundred sa ano yan, sa bultuhan. Halimbawa,
Ano yung Kalolong ibig sabihin pag yung, yung na sobrahan? Yung may singaw yan, ganun. Ibig sabihin, naaabo.
oo, pag, na, pag nasingaw, naabo yan.
Ah,
Kailangan, ano, kulog.
kulob na kulob talaga, ano.
Hmm, wala siyang singaw.
Ano pala yan, ano.
Kapag ganyan na yan, wala nang ano yan, wala nang delikado.
Hindi ka nakabado dyan.
Oo.
Pero kailangan tutukan din, no?
Kung habang umuusok yan, tapos hindi mo, talagang maglulo, magluluto siya, eh, talagang nabubutas yan.
Oo.
Pag hindi mo, ay, abo na yun.
Ang pagka nabutas, hindi, ibig sabihin, kailangan takpan mo ng lupa.
Oo, pasakan mo ng kahoy.
Uh,
Yung mga, yung makalawa, pwede na ang ano yan.
so ito mga kabrad, napisa na yung ating inahin na galing doon sa kabila. Oh. Pisa na siya. Hindi ko lang alam kung ilan yung napisa. Meron pa yung may crack pa. Ayan. Kasalukuyan pa lang. Masungit yung isa.
Medyo gabi na rin kami rito na, ano, medyo ano na rin. Ah, madaling dumilim pag ganito para sa bundok. So ito mga kabrad, yung ating anak ni Brown. Ayan. So yun yan, nakita natin yung uh, ating mga alaga. At okay na. The best talaga. Pagka nandito ka sa sarili mo talaga. At saka ay maliwalas. Ito mga kabrad, yung iba nadilig na natin. Ito yung Madre de Agua. Ayan. Kaya naman ito mga kabrad. Pag yan ay nagsitubuan yan, hanggang doon yan. Doon, sa dulo doon. Tapos hanggang din doon sa dulo. Ano to? Sure ball na marami pagkain yung ating alaga. Kunin lang natin tabo. Medyo madilim na rin sa ating mga alagang manok. Yeah. Tabo. So yun nga mga kabrad, uh, nakita natin kung paano pala mag-uling si Lakalolong. Maganda mag-uling sila Kalolong. So ngayon mga kabrad, talagang tiyaga-tiyaga lang talaga tayo rito magdilig. Dahil tag-araw. Para lang suporta to. Pag naman umulan to, ah, madali na naman ito mabubuhay yung ating Madre de Agua. At least kahit papano, ah, basa-basa lang yung kanilang ah, puno. Okay na yun. Saktong-sakto yan pagka yung dumating yung tag-ulan, ah, madadagdagan na naman yung ating mga alaga. Ang dilim na sa paligid mga kabrad, oh. Konti na lang. Marami pa tayong mga binhi doon mga kabrad eh. Ah, kaya lang di pa natin natapos dahil nga ginawa na tayo sa oras. Pero sa susunod natin kailangan sa buong maghapon, ah, yan ang gagawin natin, pagtatanim at saka yung pagputol ng pagkakattings ng ano. Hinabaan na nga lang natin mga kabrad, oh. Mahahaba na yung ginawa na natin. Hindi na natin talaga yung kamukha ng ginagawa natin na isang tang dangkal lang ibibinhi natin.
Hinabahabaan na natin to. So, okay. Tapos may tubig na sila. Na, basa na. Tapos bukas naman ng umaga, didiligin ni Joel. Yan. Yan mga kabrad, pag tumubo yung mga ito, na-trim natin sa ibabaw, maganda magiging tubo niyan. Yan. Hanggang dun, dulo yan. Kaya lang yung isang problema natin dito mga kabrad, yung solar na nabili natin ay ibabalik dahil pag nito, yung hindi umiilaw. Kaya walang ilaw dito si Joel. Mangangapa muna siya. Ayan na, madilim na talaga rito sa kapaligiran. Ayaw eh. Ayaw umilaw. Ah. Well, ito, may kaimito rito. Dalawa, malalaki yan, oh. Sarap yan. Well, iwanan lang kita dyan. Ha? Sige. So ayan mga kabrad, at napakadilim na sa paligid natin. Ngayon, uh, uwi na tayo, napadiligan na natin yung ating mga Madre de Agua. Bukas didiligan naman ni Joel yun sa umaga. Tapos sa hapon, didiligan uli natin. Kaya mga kabrad, muli, maraming maraming salamat po sa atin lahat. God bless po.